Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nais ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. na ipagpatuloy ang internal cleansing sa hanay ng Philippine National Police o PNP. Sinabi ito ni Secretary Abalos matapos magpositibo sa surprise drug test ang hepe ng Mandaluyong City Police. Kasabay nito, nanawagan ng kalihim sa pamunuan ng PNP na pag-ibayuhin ang paglilinis sa kanilang hanay at salaing mabuti ang itatalagang opisyal upang masiguro na magiging magandang halimbawa sa mga miyembro ng pambansang pulisya. Si Colonel Cesar Gerente, dating hepe ng Mandaluyong Police, ay pinalitan ni Colonel Mary Grace Madayag. Hindi sundalo ang nakaalitan ng pulis sa road rage incident sa Makati City. Ito ang paglilinaw ng Armed Forces of the Philippines o AFP matapos lumabas na dating militar ang lalaking kinumpronta ng pulis na si Police Staff Sergeant Marsan Dolipas. Sa panayam ng GMA News, sinabi ni Southern Police District o SPD Director Police General Roderick Mariano na walang record na naging dating sundalo o maging reservist ang motorcycle rider na kinilalang si Angelito Rencio. Natuklasan din na mayroon itong warrant of arrest sa kasong qualified theft at usurpation of authority. Sa presinto ng Makati, nagpakilala si Rencio na dating tauhan ng Intelligence Service ng AFP. Nagkukumahog ngayon ang Senado na maipasa ang panukalang Philippine Maritime Zones Act. Bungsod na rin ito ng inilabas na bagong mapa ng People's Republic of China kung saan mas pinalawak nito ang saklaw ng kanilang teritoryo. Sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na base sa bagong mapa, sinakop na ng China ang exclusive economic zone ng Pilipinas. Makikita rin dito ang pagdedeklara ng China na bahagi ng kanilang teritoryo ang Taiwan at ang hilagang silangan ng India. Tiniyak ni Zubiri na isasama nila sa mga prioridad ng Senado ang pagpasa sa panukala at inaasahang bago ang buwan ng Disyembre ay maaprubahan ito sa mataas na kapulungan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.